Po ay 13, mayroon pong tagpo sa talatang ito ng mga bata ay lumalapit sa Panginoon at sila'y sinaway ng mga alagad. Marcos 10:13, at dinadala nila sa kanya ang maliit na bata upang sila'y kanyang hipuin at sinaway sila ng mga alagad. Datapwat nang ito'y makita ni Jesus ay nagdalang galit siya at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong magsilapit sa akin ang maliliit na bata, huwag niyo silang pagbawalan sapagkat sa mga ganito nauukol ang kaharian ng Diyos." Ang kaharian ng Diyos, mga kapatid, ay kinauukulan ng mga bata. Bata na magtatamo ng pangako ng Diyos ay ang mga bata na ilapit sa Diyos upang italaga at ihandog. Kaya practice ng ating pananampalataya na ang mga magulang na tumanggap ng manang mula sa Diyos, hindi binibinyagan, kundi inilalapit sa Panginoon upang ihandog. At makita at maging karanasan ng bata ang unat at mapagpalang kamay ng Diyos na iniaabot at ang paglingap ng mukha ng Diyos ay kanyang madama. Kaya mga kapatid, tatandaan natin, ito'y turo ng salita ng Diyos. Bakit po inihahandog ang bata at hindi binabautismuhan, kagaya ng ginawa sa mga magulang? Sapagkat ang pangangailangan ng salitang bautismo ay hindi pa kayang ibigay ng bata, kaya siya po ay inihahandog. Wala pang kakayahan ang sanggol sumampalataya. Wala pang kakayahan ang sanggol magsisi, at lalong walang kakayahan ang sanggol upang magpabautismo. Ito ang tatlong pangangailangan upang ang tao ay mabautismuhan at hindi kayang ibigay ng bata.